Oh, may ulam ni ron. D O M. Ha? Wala pa may kakuha. Di pa may daplin. Bariles na, boss. Bariles. Ito. Ah, sa batang. Yo, good morning mga amigo. Good morning sa inyong lahat mga amigo. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon, no? Magandang umaga sa inyong lahat. Shout out and good morning. Alright. Nandito na kami sa layong ano amigo. Ah, uh, eighty milyahe yung Jatagon. Yung pinanggalingan natin, no. Uh, mula doon ay nandito tayo sa posting na zero nine one two six na tayo, zero nine one two six. Nasa laot na tayo ng laot pa kami ng Surigao mga amigo. Uh, dito pa kami mag-posting-posting muna. Uh, testingan muna namin dito. Testingan muna namin dito mga amigo kung kakain yung mga tuna. Pag wala mga amigo ay di ko alam kung anong rumbo ni Kapitan. Baka sa laot ng Samar siguro ang aming next uh, lugar na pupuntahan, no? Sa ngayon mga amigo ay testingan muna namin dito sa area na to. Dito sa laot ng Surigao. Magandang umaga sa inyong lahat mga amigo. Nandito naman tayo sa floating. Nasa layong fifteen nautical miles yung rumbo namin buya. At maya maya ay nandun na tayo mga amigo. Yan. Ngayon lang ako naka-vlog mga amigo kasi masakit yung ano ko. Ang katawan. I am not feeling well. <laughs> I am not feeling. Still lods. Sakit ang dito ko, ulo. Gawa siguro ng sipon. Saka yung likod ko masakit mga amigo. Iba na talaga pag tumatanda, marami nang nararamdaman na kakaiba. Yan, uh, weather check tayo mga amigo. Kalmada lang naman, oh. Ano lang yung dagat? Oscar kilo lang. Uh, maganda sa uh, pananakbo, palaot. Yan. Kung wala kami mahanap dito mga amigo, sabi ni Kapitan ay idiretso na ka, idiretso na kami sa private. So kung matuloy yun ay mahabang biyahe yun mga amigo. Mula dito kasi yung private namin nasa mga four hundred mahigit, kulang-kulang five hundred nautical miles ang layo ng private mula dito sa tayo natin ngayon papunta doon sa private, no. So kung matuloy yun ay mahabang biyahe ang aming uh, gagawin ito para lang makahanap ng kalakal. Kami ay diretso na sa ano, aming area. Pagdoong namin ito mga amigo ay diretso na kami sa home port kasi uh, kailangan kailangan namin mabisita yung mga private namin. Update tayo sa fishing ground mga amigo. Sana may laman yung buya na nirurumbo ni Kapitan para makapaghanap buhay na kaming lahat. Let's go! Kaya mga amigo, unang buya na aming na daan ano, buyang kalawangin. Testingan muna kung mayroong laman. Yung undak nila. Sila ay nag-undak.
Lihatang laman.
Takas lang po na yung...
Ah. Oh, boards oh, di pang undak ang kuwan. Lamarang.
Marang migo.
Lamarang boards.
Oh. No. Dawan man.
D G B, bawis.
Dawan man ang sud.
Wa man lagi kaon sa undak. Ay, oh, ulam ni ron. Yan, nakaamoy din kami ng amoy ng isda. Pangkilaw.
Abante!
May langsa, migo.
Ha?
May langsa.
Nakaamoy din tayo ng lansa.
Oo, oh, kilaw yun, kilaw. Sini, sini, sini daw, kilaw lang.
May pirit.
Wala. Wala.
Ay barilis man ang apong.
Ah, nagdawa man ikaw sundak.
Lihis man eh.
Eh, sa mga ba bro,
Wala man kain sa undak migo.
Sundak.
Oh. Hindi pa kumain sa undak.
Manok pa rin man yata doon.
Dinaanan na namin to at tinistingan. Huli naman dalawang ano. Dalawang
Dira naman data.
dalawang ano migo.
Dira kay wa man daw nila madulo.
Lamarang.
Ya.
Testingan muna namin dito kung meron. Pag wala, takbo kami ng bandang Samar. Pag wala sa Samar mga amigo, takbo kami ng private.
Hindi, kausap niya Pangulong o baga daw nigapong daw.
Pangulong?
Ay yung ano ba, light boat.
Wala pangulong oh.
Wa man daw na nila mga kuan dire maduol.
Wala ni ba dorap?
Pakai ah, pakai bangka dito.
Wala ba dorap?
Ah, susuro tayo ng bangka kaya dito taro no. Ya, si Boards, nakauna na si Boards oh.
Oo, oo, kilaw, kilaw.
Dalawang kilo.
Kilaw, kilaw.
Dahil nga boards kami, dahil nga boards.
Kaya magapon tayo ingon.
Oh. Ta. Tumigo, pangdaing lang to, pangdaing.
Yo, nanay pa pang
Pero masarap to pang kilaw.
Oh, magkanong gino na dito? Gino so.
Wala kang pain, dami kang dalang bato.
<laughs> Wala kang pain?
Ala.
Ah, pareha tayo. <laughs>
O may pilit siguro ni Dre. No?
Ah, nanay.
Alam mo naman siya lang, ah, siya lang walang pain.
Amigo, tatali muna kami dito sa buya. Tayo maghanap tayo ng buya mamaya mga amigo. Kain muna tayo bago tayo dadayo. Baka may buya dito na malapit ay masurbi natin kung may laman. Tali muna, tali. Sa buya. Buyang Bawis. D J B eight one four. Bawis. Bawis pala, akala ko dawis. Yan, nakatali na mga amigo. At nakaprepare na tayo ng bato. Ah, gasolina. Yelo lang kulang. O mamaya, bababa tayo at maghanap tayo ng gandang... Baba tayo at maghanap tayo ng pugad.
Meron barko dito. Meron ding light boat no. Yan, daming light boat. Light boat mga amigo, meron ding light boat doon. Bangka yata malaki yan. Saan tayo nito? Ano mamaya? Bangka dito no. Saan tayo pupunta nito mamaya mga amigo? Ay, may bisita kami amigo. Maliit na buti oh. Di kayo magligtas ah.
Oh, may sabihin ka na naman sa akin. Di ba? Muro ka na.
Anong ulam mo, Renz?
Muro ka na, nananahimik na ako ha.
<laughs>
Lagi niya ako dito ka na.
Light boat.
Gamay rin service ani.
Ha?
Gamay lang service. Para series.
Baka doon yan siguro boards.
Ha?
Sa unahan na na. Ay sa gilid.
Mayo, mayo.
Ah, mamaya, tatalon niya, tatalon yan.
Radyo na, radyo.
Oh, radyo daw. Radyo, radyo. Radyo daw, radyo.
D D G B. Shout out sa may-ari ng D G B.
Baka naman. Sponsor naman dyan.
Baka naman. Nakasampa na ako sa service niyan eh. Dati. Yung sila ng ano amigo, ng meron silang hiningi.
Ayun, ayun. Ayun, ayun.
Oh, gilid, gilid.
Wa man kuno na.
Nag-aaral ko sa kumot.
Ganun lang iba niya.
D O M. Ha? Wala pa may kakuha. Iwan pa may daplin. Oh. Ah. <laughs> Icom daw, Icom. Mo sa pulikit. Ay, dito.
Ay, bata oh, pwede na oh.
Ginawa na lang.
Wala tao, wala.
Manghingi sila ng ano amigo, ng kaunting ano, grasya.
Dalawa sila, diyan ang operator, doon ang isa, sa ulihan.
Oy, wala ulinir.
Paano pag magtampuhan sila ba, no?
Oh.
Pag magtampuhan sila,
Diyan ang isa, doon ang isa.
dalawa lang sila ba, oh? Minsan migo abot na sila ng ilang buwan sa laot. Sila, oh.
Magagalit yan sila, magagalit. Hey, galit ako sa'yo. Huwag ka pumunta dito sa ano ha. Area ko, yun yan.
Dapat, dapat tatlo lang sila, tatlo sana sila, no? Pag magkatampuhan yung dalawa, may kausap pa yung isa. <laughs> Di di si pulikit, kay bakal man eh. Pulikit mo na to bakal daw. Kahoy daw yahay.
Duha mo nagbukbuyan eh.
Duha.
Paa.
Yan yung may-ari ng buyaw.
Hindi ba yung kaibigan niya?
Baka dito yung tatali mga amigo, baka
Oh, dalhin, dala na niya, oh, nagparte na sila, oh, tagdalawa sila, do, kaning konsol yan ha.
oh.
Diyan na sa'yo ha. Oh. <laughs> Kaya, uh, dala na niya.
Na. Binigyan, binigyan ni Kapitan ng soft drinks at saka tinapay.
Lawrence.
Medyo nga.
Rins, hanap sila ng Rins.
Ya, higot lang mo na sa may kuno kuno baragbag, kuno barag.
Oh, tingnan mo, may, may daing silang pusit oh.
Red, yan ang malula, Red.
Mga buo yan, buo.
Red, yan ang, yan ang malula. Yan ang malula, ay balikot yan.
Sigurado yan.
Kargado.
Ha?
Kargado.
Ay, isda yata ito.
Oy. Hindi na silang on.
Duhay makina ni ba duha?
Ha?
Daw.
Bariles!
Ah, baris.
Bariles daw, bariles.
Lamina. Ah.
Sikpaw, sikpaw.
Ano ba?
No.
Kilaw daw, kilaw.
Agi, naka, nakahuli pa silang bariles no.
Barnis daw.
Pinalang nila.
Huli, pinalang nila.
Kaya ka ng manok, bibili ka ng manok. Di na daw. Paglapos mo ito. Hindi ka na igalawin ng manok.
Person only. Three person only.
Mabuti mo daw yun.
Wa man tay kuan.
Pride of pride.
Dito ka. Oh.
Nagkatay yata silang bariles. Bariles na, boss. Bariles. Ito. Ah, sa batang.
Ah, sa batang.
Gano'n ko ba? Gano'n ko ba?
singkwenta.
Ha?
singkwenta.
Ilang huli?
Di, sa lambat ba? Ariya sila ganiha siguro.
Ay, has mo di bilaw. Hindi na na rulers. Yan, di malula.
Ha? Kakainip dyan, no? Ilang buwan sa laot ba tapos?
Pulis lambat.
Batang.
Oh, sa batang. Dahil ka?
Kita daw ko Huwag talaga lambat yun.
Uy, dahil ka?
May mababaw ang
Oh. Dahil mo,
Yan na, naka, ano na sila, migo? Hingi sila ng ano, ng kunting biyaya.
Ang kabaan.
Kasi lagtingaw ba, lagtingaw. Lagtingaw ni. Ikaw na to niya.
Barilis na, barilis na.
Baris na yan, baris na yan. Release. Baris daw.
Wa di siguro hilo no.
Lagtingaw ba, lagtingaw.
Ay, way unod.
Ibuan.
Ay, way klarong unod oh.
Ah, wala ba? Kinsihan na siguro na.
Bentihan na siguro ni.
Release.
Pasinsinon.
Barilis migo, binigyan kami ng isang palang oh.
Palang ito.
Ay, class. Ay, bugnaw man lagi. Ano, hilo sila.
Ngayon na lagi ilo.
Pangit unod oh.
Pangit man. Pispad. Ay, yelo kay naman sila, naman na ilang career.
Ayun oh. Barilis. Galing sa lightboat. Ano tonton? Asinan mo na ton. Labtingaw no.
Ano kita sa unang sisi dong oh?
Di na mao. Malaki yun. Kahoy yun, kahoy.
Kahoy yung kay sisi sa una.
Okay, sisi. Saira man na. Saira.
Ay, pulikit kay kahoy na. Hindi ko na. Hindi ko nightboat.
Ayan, umalis na sila.
Ha? Tayo na lang, ano kayo sulod?
Umalis, umalis na sila. Mayroon silang pupuntahan na batang daw. Ah, doon sila mag-ariya. Ngayong araw dito lang muna kami hanggang siguro bukas. Testingan muna namin to kung mayroong uh, tuna na kakain. Kasi hunting tuna kami ngayon dito. Hunting tuna ang aming ano amigo. Uh, purpose ngayon dito sa area na to. Baka may kakain pa na tuna. Mayroong isa doon light boat oh. Malaking bang malaking service din light boat. Maya maya agdayo tayo mga amigo. Time check alas onse pa lang naman oh. Maya maya agdayo tayo at kakain muna tayo ng pananghalian bago tayo magdayo no. Sakit ang katawan ko mga amigo. Sama ng pakiramdam ko kanina. Sakit ang dito, ulo. Gawa siguro ng sipon ba. Tsaka yung likod ko ay daming ano, daming lamig. Kailangan lang magpamassage. <laughs> Alright. Yan, sana may uh, makuha kami mga kalakal dito no at makapag makapag ano na, makapaghilo na ng isda. Huli namin ngayon ay dalawang may mahi, huli na board sa undak kanina. Yun lang muna mga amigo for today's video no. Update tayo mamaya mga amigo sa aming pagdayo. Kung saan tayo makarating mamaya ay update tayo dun sa buyang mapupuntahan natin mamaya. Yan, magandang pananghali uli. Salamat sa iyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan.